Hello, good afternoon. This is Aldrich Lily Sy again, mga kabady. Ayan. Ayan, mga kabady. Natay hisgutan karon, mga kabady. Ang hisgutan nato karong adlaw ay ang bahin sa asin, mga kabady. Ayan, bahin sa asin. Kay balo ba mo na ang asin isa sa sangkap upang maging masarap ang ating mga nilulutong pagkain, mga kabady? Ayan. At mabisa rin ang asin na ito pantaboy sa mga masasamang espiritu. Like for example, mga impakto, halimaw sa banga, multo in the city, babae sa Balite Drive, or manananggal, mga kabady. Di ba ginagamit din ito sa mga ninununuan natin, pantaboy sa mga aswang. Ayan. Alam nyo ba ang asin? Kung tama lang ang ginagamit natin, ito ay nagbibigay ng luck, good luck sa loob ng ating bahay, mga kabady. Ayan. Ang asin, mga kabady, ang ating mga ninuno ay gumagamit ng asin at inilagay nila ito sa garapon na kristal, mga kabady. At inilagay nila ang asin sa loob niyan upang gamitin nila itong pangpaswerte, mga kabady. At sila lang ang nakakita noon, mga kabady. Ayan, Diyos ko. Ano ba itong mga sinasabi ko? Ayan. Ang ating mga ninuno daw ay kumukuha sila ng garapon, mga kabady, na kristal, mga kabady, at inilagay nila doon ang asin, mga kabady. Ayan. At itinatago nila ito nang sila lang ang nakakaalam, mga kabady. Ayan, upang ginagamit nila itong pangpaswerte, mga kabady. Ayan, mga kabady. Ayan. Alam niyo ba na mahalaga na magkaroon talaga ng asin sa loob ng ating bahay, mga kabady? Kapag kayo ay nawala na ng asin o naramdaman nyo na nawala na kayong asin, mga kabady, ay agad na kayong bumili ng asin sa tindahan, mga kabady. Dahil kapag walang asin sa loob ng ating bahay, mga kabady, ay papasok talaga ang mga negative energy, ang mga bad luck, mga kabady. Ito ay ayon sa mga kasabihan ng mga matatanda, mga kabady, at ito rin ay ayon sa free feng shui, mga kabady. Kapag wala tayong asin sa bahay, di ba palaging mainitin ang ating mga ulo, mga kabady, at palaging masakitin ang ating mga kamag-anak, mga kabady, dahil wala talagang panguntra, mga kabady. Ayan, wala talagang panguntra sa mga negatibong enerhiya, mga kabady. Ayan.
At alam nyo rin ba na ang ating mga ninuno ay naglalagay ng asin sa loob ng kanilang bahay, mga kabady, dito sa kanilang mga haligi, mga kabady, o di kaya sa kanilang pintuan, mga kabady. Ayan, for example, maglagay tayo ng asin sa ating haligi, mga kabady, pero hindi ito bulto-bultong maglagay tayo ng asin na ganyan, mga kabady. Maglagay tayo ng asin na kakarampot lamang, mga kabady. Ayan. Kapag tayo ay naglagay ng asin na madamihan sa ating haligi o di kaya sa ating pintuan, mga kabady, ito ay naging matunaw, mga kabady. Kapag ito ay tunaw na, mga kabady, ibig sabihin yan ay sinisipsip na ng asin ang negatibong enerhiya, kaya ito ay natunaw, mga kabady. Ayan. At ito ay bad luck, mga kabady, dahil nandyan lang dyan sa haligi na yan ang mga negatibong enerhiya, papasok pa rin ang ating bahay, mga kabady. Maglagay lang tayo ng kapirampot lang, mga kabady, upang next day or other day, maaari na ito nating walisin at ilagay ito sa kanal, mga kabady, sa katubigan. Huwag natin itong ilagay sa kapaligiran lang na nakabukangkang lang ng ganyan, mga kabady. Masama iyon sa pamahiin, mga kabady. Ayan. At ang asin talaga ay importante, mga kabady. Ayan. Diyos ko. At yun lamang po, mga kabady. Ayan. Sana ay nagustuhan nyo ang aking pamahiin tungkol sa asin, mga kabady. Ayan, Diyos ko. At kapag kayo ay meron pang asin sa loob ng iyong bahay, for example, ganito, meron kayong asin sa inyong garapon, mga kabady, pero ito ay tunaw na, mga kabady, well, agad nyo itong itapon, mga kabady, dahil ang asin na yan, mga kabady, sa loob ng ating garapon, mga kabady, ay yung mga negatibong enerhiya na pumasok na doon sa garapon, mga kabady. Kaya ito ay natunaw, mga kabady. Kaya kapag napansin nyo natunaw na ang asin, mga kabady, ay agad nyo na itong itapon at palitan ng bago, mga kabady. Ayan. Ayan, mga kabady. Itapon nyo ito sa lababo nyo, mga kabady, o di kaya sa toilet bowl nyo, mga kabady, o di kaya sa kanal nyo, mga kabady. Itapon nyo ito sa katubigan, mga kabady. Huwag natin itong itapon ang asin na tunaw dyan sa ating kapaligiran, mga kabady, nakabukangkang lang ng ganyan, dahil nandyan pa rin ang negatibong enerhiya, mga kabady, at maaari pa rin itong papasok sa loob ng ating bahay, mga kabady. O di ba? Kailangan talagang itapon ang tunaw na asin sa katubigan upang madaloy sa tubig ang mga negatibong enerhiya papasok dyan sa drainage, sa kalsada, mga kabady. Ayan.
Ayan, mga kabady. Ayan, yun lamang po. Sana ay meron kayong nagustuhan nyo ang pamahiin na ito o kasabihan o kahulugan tungkol sa asin na ito, mga kabady. Until next time naman uli, mga kabady. Ayan, di ba? Ang asin talaga ay nakakatulong sa ating buhay, mga kabady. Paano nakakatulong? Eh ba syempre, gamitin pampalasa sa ating mga nilulutong pagkain upang gawing masarap. Ipangit naman yung bahay na walang asin. Ano yan? Puro mga engkantong nakatira? Diyos ko, Santisima. Importante talaga ang asin, mga kabady, dahil ito ay nagbibigay ng kaswertehan at good fortune sa ating bahay, mga kabady, upang tayo ay hindi tayo mainitin ng ulo at hindi tayo masakitin, mga kabady. Ayan, yan lamang po, mga kabady. Sana ay nagustuhan nyo. Aba, at huwag nyo rin kalimutang mag-follow sa aking Facebook account na Aldrich Lily Sy Vlog, mga kabady. At huwag nyo rin kalimutang mag-subscribe, mag-like, mag-comment sa aking YouTube account na Aldrich Lily Sy Vlog, mga kabady. Ayan naman po. Have a good day, mga kabady. Bye, mga kabady.